Yan mga guys, kain tayo. Yun, ito na yung mga aking gulay na ano, niluto. Ayun, bago tayo kumain mga guys, pasalamat muna. Bago tayo kumain, mag-pray muna tayo sa taas. Yun. Lord, thank you. Thank you sa katanghalian ko na ito, sa mga oras na ito, bigyan mo po ako ng kalakasan at pagaling ako sa aming karamdaman. Pagpalain mo po ako sa araw-araw sa aking pagkakatambay na wala akong trabaho. Panginoon, ikaw lang pong bahala sa akin. Salamat po sa aking kakainin na binigay mo ng biyaya. Salamat, salamat. Amen. So yun, mga guys, kain tayo. Baho lang muna unahin ko mga guys kasi ano, marami. Sarap, matamis-tamis. <clears throat> Ang tamis mga guys ng ano, sayote. Kain tayo mga guys. Kumakagat nga yung sili. Isang piraso lang yun mga guys, pero kumakagat. <clears throat> Sarap. Tamis ng sayote. Kala nyo mga guys, kanin ito, hindi ah. Balbas pa yung balbas. <clears throat> Ano? <clears throat> Maanghang din pala yun. Isang piraso. Tingin kumagat. <clears throat> Up. Mga ganitong ulam na simple lang, basta masarap pagkakaluto mga guys. Mapapatakam talaga kayo. Tamis. <clears throat> Parang may electric pa na. Ayun may mga guys. May electric pan guys. Kaya pasensya na kayo ha.
Dagdag tayo ng gulay. Sarap. Sabay pa naman yan. Pag dumating yung mga anak ko galing sa biyahe, makakakain pa sila. Maabutan pa nila yan. Ah, sarap talaga. Ang baho ko kayo ng naga. Ano? Mukhang mauubos yung baho. Bale, nagsalang naman ako eh. May kanin naman na bago. Ang kakainin na lang yung mga dadating pa. Mga anak ko. Sarap. Guys, kain tayo ha. Sarap. Sunod-sunod mo yung paghigop ng sabaw. Ano yung ano eh, kumakagat yung sili.
<clears throat> May ano rin pala yung sili, no? <clears throat> Minsan may anghang siya na yung sa ilang beses mo siyang maano, tawag to, yung maano sa pagsusubo mo, parang hindi pa tumatalab. Tapos may one time siya na makahigop ka yung talagang parang tumutusok sa lalamunan mo. Doon, tumatalab yung anghang. <clears throat> Parang kumakalso dito. <clears throat> Ay, thank you Lord. Wala naman siyang anghang dito sa bunganga ko. Dito bigla siyang i-stop ng ganun yung anghang. Ngayon pag na, ano, ako mahina naman ako sa sili. Pero kumakain din ako. Kaya yun, pag napapansin nyo, pag kakain ako ng medyo manghang, pag sumikad yan, yung parang nasisinok ako, ano, ubo. <clears throat> Pero okay naman. Kaya naman, kaya. Yun nga lang, kaya minsan bigla eh. Paglunok mo, parang may tumukod eh. Ayun mga guys, hanggang dito na lang aking video sa pagkakain ko. Ayun, nabusog na ako. Maraming maraming salamat sa panonood nyo mga guys. Ayun, saan man kayo lupalop na barangay o city. Ay, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Yung pakitulungan na lang po ang aking channel. Paki-share, like, and follow na rin po sa aking page. Maraming pong salamat. Magandang hapon. God bless you to all. I love you. Bye-bye.